Shout out mga katusok, ito may gagawin akong uh, shabka. Nasimulan ko na, di ko na nakita kung paano ginawa. Basta yan, pinagano ano. Dahil uh, ang customer ay masyadong barat, parang presyong pinamimigay na lang. Dahil presyong pinamimigay, maghalongkat na lang ako ng mga gamit ko rito, mga, yung mga nilabahang bulaklak na patapon na, pero maganda pa. Dahil kailangan din namin ng may pakinabang. Kaya, yun na yung mga ginamit ko. Oh. Sa halip na matapon, mapakinabangan pa. Kasi presyo tong, presyong pamigay to. Kaya dapat hindi malugi ang shop. Gumamit ako ng mga gamit na mga, yung mga naka-stock na. Ayan. Tuloy pa, lalagyan ko pa itong balon. Yung balon, di ko na tinuos. Ayan. Dahil request ni customer, lalagyan ditong balon. Eh, mahal ang ano, mahal ang uh, twigs. twenty sa benta ko. Para hindi na bibili, no? Itong mga pinagputulan galing sa basura, gagawin natin, re-remedyohan natin. Ganyan lang para hindi kayo gumastos kasi ayaw maglabas ng pera ni ate. Yan, dudugtong-dugtongin na lang natin. Gawa natin ng paraan para magawa ng paraan yung uh, ni ate sa kasal ng anak niya. Ganyan mga katusok, pag uh, pag ayaw maglabas ng pera pero gustong mag-ano, gawa natin ng paraan. Ito, di na binili, kinuha na lang sa basurahan. Oh. Guys, babalutan natin to ng ribbon para hindi makita yung mga dugtong-dugtong. Hmm. Yan lang. Kailangan maayos ang pagkakabalot. Hindi maluwag. Ayan, ilalagay na natin to, poste. Dito ko ilalagay ang balon na nakapaarko. Ngayon nakapag-ayos ng shabka na may balon. O, diba? Hindi na tayo bumili ng stand or yung twigs na ginagamit. twenty real ang isa nun. Kaya ito na lang. Improvise. Ayan mga katusok. Mayari na, lalagyan na namin ng balon. Dito.
Gagawa naman tayo ng balon. Balon. Malaki itong balon ko, liliitan ko na lang siya.
Kalay, kalay.
Nakatusok, sinisimulan ko ng lagyan to, paikot. Yung malalaking balon ginagamit ko, nilalagay, pinapalit ko na lang siya.
Ano madam?
Oh, magsalita.
Ana, ana, mapimalom daw.
<laughs> Ayan, mata tapos na. Konting retouch na lang dito sa ibaba. Ayan yung mga kasama ko sa trabaho, si Shia, Shazad, Enrique Peter.
Ay na.
Mafi malum hani.
<laughs> Ayan, tapos na.
Customer.
Mamaya pipicturean ko na ito sa kapopost na. Thank you for watching.